Padayon ang pagtinabangay sa DSWD ug mga lokal na panggamhanan sa buhol aron matabangan ang mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, 4Peace. Gitambungan ang maong consultation dialogue sa mga local chief executives ug mga local social welfare and development officers gikan sa mga nagalain lain lungsod sa Bohol. Gisbutan sa maong kalihukan ang Republic Act 11310 or 4Peace Act ang resulta sa 2023 Social Welfare and Development Indicator o SWIDI o ang Joint Memorandum Circular tali sa DILG o DSWD na nagtinguha ang matabangan ng mga 4-piece beneficiaries sa ilang mga nagkadaiyang lungsod. Ang mga local chief executives gikan sa Pilar, Batuan, Loon, Lubok, Luwayog-Hitafe, ni presentar sa ilang mga good practices kabahin sa pag-implementar sa 4Ps sa ilang mga lungsod. Sa maong kalihukan, gietagan og importansya ang paghatag pasidungog sa mga lokal na panggamhanan sa ilang mga natampo o kontribusyon alang sa 4Ps. Alang sa si duong kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Region 7. Ini si Kerwin Makopya, alang sa DSWD Central Visayas Update.